Do the honors. All right, at the count of three, everyone. Three, two, and one. And now we are officially open.
Oh guys, ayun, another day. Another vlog. Ayun. Ngayon yung araw ng event sa Manila Bay. So, yan, tapos na tayo mag-unpack. Eh, mag-unpack. Mag-pack pala. Sorry. So, ayun, tapos na tayo mag-pack kagabi pa. Ito lang yung dadalhin natin. Wala pa tayong bearded. So, may mga hamsters tayo. Konti lang din, saka ibon. Ayan. Yan lang. Saka yung mga palabunta natin. So, tara, samahan nyo ako. So, ayun. Samahan nyo ako papuntang Manila Bay. So, ayan na yung mga gamit natin. Konti lang. Tayo masyado prepare. <laughs> Ayan, tara. So guys, dito na tayo sa Ayala Bay, Manila. Ayan, mag-unload muna tayo. So, syempre, manghihiram pa tayo ng pushcart. So, ayun, samahan nyo ako. So, ayan, dito tayo sa harap. Ayan, ito lang muna dala natin. Meron tayo ng pushcart. Ayan sila, mag-unload sila. Ayan tayo. So, tara, samahan nyo ako mamaya. Ang bango. Ayan. Ngayon lang ako nag-set up ng umaga. Kasi, kailangan. So, ayan. Oh, <laughs> dito ka ha. Ayan, oh, stop toys. Tayo, pasok. Ano, boss? Balita? Wala ka?
Ayos lang, ayos lang. Ha?
Wala kang bot?
Wala, wala, wala. Bantay-bantay lang kami.
Bantay-bantay. Sige, ayos yan.
Boss! Shout out!
Boss! Hello! Ay, hello po.
Kaya ako. Naku, hindi ko masiset up yung ano ko.
Hakot muna tayo. Ayan, unang batch. Pero mga dalawa, tatlong hakot lang naman to. Ayan. So mamaya papakita ko sa inyo yung mga nakapwesto na ron sa ano. So ayan na. Dito tayo. Grabe, siksikan na rito. So mamaya pakikita ko sa inyo lahat.
Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord be with you and with your spirit. Christ Jesus made manifest to him great dignity of giver, when he himself, as the Father's work, will place made him worthy to be called the Son of the Carpenter. And to work with his own hands, by which he took away the ancient works of sin and made the work of human feelings the source of blessing. When we faithfully work, we present to God our activity, thereby cleansing ourselves, continuing the work of creation in our endeavor, helping the needy and joining Christ the Redeemer in proclaiming his love. Let us live please God and ask Him to shower His blessing upon these great exhibits and all those who will come there. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, give us in His death and resurrection.
All right, let's now have our ribbon cutting. So, Jing and Ma'am Sylvia, please take the do the honors. All right, at the count of three, everyone. 3, 2, and 1. And now we are officially open BKP Con here at the Ayala Malls, Manila Bay. All right, so Father Jerry will be going around blessing the booth.
Boss.
The Manananggal is a mythical creature in the Philippines that is able to, sir, okay, separate its upper torso from the lower part of its body.
Body. Their fangs and wings give them a vampire-like appearance.
Meron tayo pair, sir, 500 na po.
Aw, so cute. Thank you. A goddess of nature, spirit, nymph, and fairies are known for their beauty and enchanting singing voices, and they are believed to protect the environment. With the white gown and artificial flower outfit of Missy to look more beautiful and more elegant. Minokawa is particularly prominent in the beliefs of the Bagobo people of Mindanao. He's known for being the creature that causes solar eclipses by attempting to swim Bago, especially a Carabao water buffalo. The pet cat is wearing Minokawa, a giant bird like a dragon in the Philippine mythology, particularly associated. Maria Makiling is revered as the guardian spirit of the mountains and it's slaying anyone who dares to steal from it.
Ano yung ipopost? Oo. Every ano naman, pag ganito, mamaya pa ako mag-iikot pag wala tao.
Picture. Video na mamaya, sa video na lang. Okay. All right. So later we'll call the judges here up on stage again. I mean, they're here already, but maybe in the center. Right.
Ah. Nandiyan kanina. Bata pa nga lang. Ay, bata. Yari ko yan. Palaban talaga yun.
So impressive. This is our first day here in the Ayala Malls, Manila Bay for BKP Con Trese Philippines.
Hindi niyo kaya. Pero, katapusan niyo na!
Gusto niyo bang
Valentina is a superhuman.
Wala bang channel?
Let's give her a big, big hand. Greg is wearing a Tikbalang-inspired costume. Tikbalang is a creature of the Philippines folklore said to lurk in the mountains and rainforest of the Philippines. It is a tall, bony humanoid creature with the head and hooves of a horse.
Yung ano no? Toro?
27, Mr. Lloyd Ryan. So, pumapay na lang kayo.
So ayun, uwi na. Ayun guys, day 2 sa event ng BKP-Con, Ayala Mall, Manila Bay. Habol na guys. Hanggang Sunday po tayo dito. Yun lang. Peace out. So ayun, nandito na tayo sa Ayala Mall. Ayan, may dala tayong mga gamit. Ay, gamit. Dagdag benta. So, kaya samahan niyo ako, papakita ko yung booth natin. Day 2. So, ayan. Wala tayong videographer. So, sa lahat ng mga gustong mag reptile, ayan. I-follow niyo yung aking Facebook page, lzlcaquazotic. Marami tayong pinopost dyan na mga pambenta na pwede kayo magtanong. Also, ayun, pwede magtanong sa mga newbie. Ayun. Ayan, malapit na tayo. Asa!
Po. Po. Oy bro, good morning. Good morning. So ayan, ayan yung ano natin area. Dito yung harap ng stage. So ayan, may mga laruan. Ayan, laruan. Ito kay Nabi. Ayan, ang mga hamster, guinea pig oh. Ayan, ito mga laruan. So mamaya na lang, maghahanda muna tayo ng ating booth. Late na tayo. So second day. Ayan guys, second day tayo sa Manila Bay. So tara, puntahan natin yung booth. So ito yung booth namin. Ayan, LCLC Aquatics. Ayan, meron tayo 50 pesos ball. Every event po, meron tayo niyan. Ayan, zero natin, dala na natin. Saka yung mga gecko na tangerine. No? Ayan. Ayan, kasama natin or katabi natin si Michael, ano to, yung box maker. So, ayan. Mga pabenta niya, siyempre. Oh, hi ka naman, boss. Ayan, mga pambenta niya. So, ayan naman sa third from the left. Ayan, si corn snake. Ayan, siyempre, meron siyang mga hog nose, saka mga hard legs na jubit na ano, corn snake. Sir, hi ka naman, sir. Corn snake owner. Ayan. PM nyo lang siya. Yun, ang mga ballpython. Siyempre, alam mo na kung saan yan. Dito lang yan sa Morph King. So, sir, hi ka naman, sir. Eh, owner ng Morph King. Oh, makikita nyo, ayan yung mga ballpython na mga new release niya. Oh. Yan. So, PM nyo lang siya sa page niya, Morph King. Sa lahat ng mga inquiries, tatanungin kayo niya. Mabait siya si sir. Sir, shoutout ka naman. Baka alamin mo na.
Shoutout kay LzlcAquazotics.
Yan.
Kay Daryl. Yeah, man. Thank you.
So, ngayon, dito naman tayo kay Gecko Pop. Ayan, mga gawa niya, mga enclosure. Ayan yung pricing. Pero PM nyo lang siya sa page. Gumagawa siya ng mga ganyan. Malulupit na gawa, quality. Ayan. Available yan dito sa Manila Bay. So, sa tabi naman niya, ayan. Dinosaur, modern. Ayan, meron siyang mga accessories. Ayan. Modern dinosaur. Meron ding mga, siyempre, bearded. Ayan, kay Boss RKL Exotic. Ayan.
Ayan, Sir RK, oh. Sir RK, shoutout naman dyan. Ayaw, busy. Yon, dito naman tayo ngayon kay Exope. Yan, yung mga alaga niya. Oh, may DR din, di ba? 10K. So, dito lang yan sa Ayala Mall, Manila Bay. Sir, shoutout naman, sir. Shout. Oh, may benta rin pala siyang mga merch, oh. Oh. Ah, kay Majestic Okaya pala to eh. Yo, dito naman tayo kay Master Majestic Okaya. Alam mo na binibenta, syempre. Ayan, mga gecko. Ayan. Sa lahat ng mga gusto mag-inquire ng gecko, meron sila dito. PM nyo lang siya sa page niya. And also, kung gusto nyo pumunta rito, punta na. Sold. Yun, dito naman tayo kay 7 Cents. Yan, ito yung owner. Hermon, kahit ka naman.
Hello!
Ayan, ito may mga benta siyang Repasi. Ayan. Mga gecko rin, syempre. Oh, may mga hamster din siya. Meron din siyang BD, ay ano, gecko enclosure, 150 lang.
Scorpion, oh.
Oh, yan. Ayan, ito pala, meron pala siya. 7 cents. Add nyo lang siya sa kanyang Facebook page. Oh, shout out ulit, sir. Mamaya, manalo ka na naman, ha.
Shout out! Pa-follow!
<laughs> So, dito naman tayo kay Animaholic. Wala pa siya. Ayan, meron siyang enclosure, mga accessories, lamp. Ayan. PM nyo lang siya. Kilala naman niya si Animalholic. Ay, sorry. Ayan po yung mga pambenta siya. Ayan yung design niya. Ayan, oh, laki oh. Jumbo oh. Oh, yun lang, guys. Ayan, dito naman tayo kay Exopod. Makikita natin yung mga Exopods niya na... Ay, meron ba ito laman, sir? May laman ba ito?
Yes, sir.
Ah, ito pala. Ayan oh. Ito yung owner, sir. Anong name mo, sir?
Denzel po.
Oh, ayan. Visit nyo lang yung kanyang ano, Facebook page.
Visit. Yes po.
Exopods. Ayan, oh. More on Exopods po kayo, sir. More on lang.
Ako po, isopods. Pero may pa ilan-ilan pong reptiles.
Ah, yun. Yun, visit nyo lang siya. Kung may interest kayo, tingnan nyo yung kanyang mga merch. Yan. Yan, dito tayo. Ay, wala siya, no? Wala pa? Hindi po yan yung owner. Yung owner, ito po. Hindi po yan. Ito po, JRD Frozen. Wala pa kasi yung owner. PM nyo lang yung page niya. So, katabi niya po, dito yung pinaka-pogi. Jomar, Hamster. Ano ba pangalan mo? Ay, wala yung katabi. Wala yung katabi mo. Gulo mo ah. Ah, dito naman tayo kay Crazy Hamster Lady. Yan, oh. Ayan, mga merch niya, oh. Oh. Oh, syempre, hamster din. Kaya nga, ano, Hamster Lady. So, ayan, meron siyang mga Campbell, Syrian. So, ayan, accessories.
PM nyo lang yung page niya. So ayan, dito naman tayo kay A-Bro. Ayan, A-Bro, hi naman dyan. Ito yung mga pambenta niya. PM nyo lang siya sa kanyang page, A-Bro Hamstery. Ganda ng ano mo, enclosure mo yun ah. Bago. Yan oh. Shout out boss. Bye bye. So ayun, dito naman tayo kay Tabi. Pet Keeping Loving yun, no? Ayan mga ano niya, guinea pig. Guinea pig na may hair. Ayan, guinea pig na walang hair. Oh, ayan, mga walang hair. Hairless. So, meron din siyang mga manok fancy. Saan si Boss Gerald?
Andun, oh. Sarap.
Oh, ayan. PM nyo lang siya pag interesado kayo sa mga exotic na mga ibon, hamster, or guinea pig. So, dito po kay Tiny Post, Gloss, and etc. PM nyo lang siya sa kanyang page. Ayan po yung kanyang accessories and mga binibenta. Ayan, hamster. Ayan, rabbit, lionhead. Ito. Ito yung owner. Hi naman kayo dyan. Hi mo yung shout, yung ano mo, page mo.
Page namin, Tiny Claw.
Ang gulo mo ah. Oh, ayan yung pambenta niya. Ayun, biyahe muna tayo. Commute. Kasi, mamaya pupunta sila busy kaya dala sila sa sasakyan. So, third day. Third day ngayon. So, kita-kits ulit. Mamaya pag-vlog ko. Peace. So guys, PITX tayo. Magbabas tayo. Papuntang Ayala Mall. So, last day. Tara, kita-kits. So, ayun, mali tayo na napuntahan. Dito pala sa carousel. So, ayan. Manila Bay. So, pag galing kayo ng Cavite, PITX, pasok kayo dito. Tapos, sakay kayo dito sa Gate 10. Ayan, Gate 10. Kaya sakay papunta kayo Ayala Mall, Manila Bay. Dito sa dulo. Ayan, oh. Dito kayo sasakay papunta Ayala Mall, Manila Bay. Ayan, malapit.
Ito, carousel. Kaya ang hirap mag-commute. Siyempre, kailangan maranasan nyo rin yan. So, pagbaba dito sa Ayala Mall, Manila Bay, daan ng PITX na bus. Yan, dito lang. Lakad lang kayo konti. Ayan. Siyempre, diyan kayo tatawid sa tawiran, ha. So, yun. So, ayan, tumawid ako. Yan, papunta rito. Kaso, bawal tumawid eh. Kaya tumakbo ako, hindi na binidyoan. Bawal yun. So, ayan, Ayala Mall, Manila Bay. So, ayan, lakad ka lang. Pwede ka rin mag-grab. From PITX, Angkas. Ayan. Ano pa ba? Move It. Joyride. Ayan. Para mabilis. So, ayaw mo maglakad. Oo, ayan. So, ayan. Bumili muna tayo tubig. Dahil mahirap bumili mamaya. Marami ng tao. This last day, syempre. Saka Sunday, family day, etc., etc. So, ayan. Ayala Mall, Manila Bay. Jollibee. Ayan, McDo. Ayan, dito ang entrance, syempre. Pagka nag-commute ka dito. Oo, ayan. Morning po. So, ayan. Dito, coffee. So, ayan lang. Dito lang yung event. So, papakita ko sa inyo para hindi kayo maligaw. Sa susunod na event, dito pa rin yan. Saka Reptile X. Next event sa SMX. Ayan. BKP. Ayan. Ayan, BKP entrance. Ayan. So ayan, pwede kayo mag-register dito sa harap. Pwede rin kayo magbayad dito. Free admission. So ayan, dito. Mamaya na uli. So ayun, third day. Ayan, dito yung harap ng stage. Ito yung booth natin, katabi ng Court Snake. Kelsa. Ayan, Kel. Ayan yung atin, LCLC. Aquazotic. And then yung kay, ano. So ayan. So, dito tayo ngayon sa Z Exotic. So, karaniwan dito yung mga silver glider. Ayan, hedgehog. So, syempre, may sticker. Ayan, chameleon. So, sa mga hindi pa nakakita ng chameleon.